Yung biktima ang makukulong pa ng di oras. Ang kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo. Biniktima nyo na nga, bibiktima nyo pa sa pamamagitan, ipakukulong nyo. Sasampahan nyo ng kaso.
Oh, ito na naman mga ka-viewers, pulis na naman, sangkot na naman sa isa pangbubugbog sa loob ng bahay. Pinasok nila yung bahay na wala sila dalang uh, warrant of arrest nga nakasibilyan at saka nakabulit pa. Kung ikaw pa naman sa loob ng bahay, papasukin ka ng nakabulit tapos nakasibilyan pa, ano ang reaksyon mo? Tapos bigla ka bugbugin. Saka magpakilala na mga pulis daw sila pero wala sila dala na warrant of arrest kung ano yung kasalanan ng tao sa bahay. Ganito na lang ba lagi ang mga pulis? Magtitiwala pa ba tayo sa pulis kung ganito lagi yung makikita natin ng mga kaso? Ang masaklap pa dito mga ka-viewers dahil yung biktima kinulong pa. Kaya si Senator Raffy Tulfo galit na galit dito sa mga pulis at sa opisyal nila. Pakinggan po natin mga ka-viewers kung paano minura-mura ni Raffy Tulfo ang mga pulis at opisyal nila dito. At kung mapanood nito mga ka-viewers, sigurado pati kayo manggalait sa galit sa mga ginagawa ng pulis sa mga tao na wala man lang kamuang-uang kung anong kasalanan nila. Kaya pakinggan na po natin mga ka-viewers yung tinig ni Senator Raffy Tulfo kung paano minura ni Senator Raffy Tulfo ang opisyal mismo ng mga pulis.
Chief Intel natin pumunta doon sa ano, sir, sa area at uh, accordingly nakamotor sila. Then sabi nila about to us a certain personnel uh, person.
No, sir, huwag na tayo magpasikot-sikot. Ako na lang, I'll fill in the blanks.
Yes, sir. Yes, sir.
Pinasok yung bahay to validate. May video ako, sir, huwag kayo magsinungaling. You're under oath, right? Under oath po ito. Pwede kita pakulong sa baba. Pag sinungaling ka, I have the video.
Yeah.
Pinasok yung bahay.
Sir, ah, kung titignan kasi natin yung bahay, sir, ah, nasa gilid eh.
Kaya nga po, pero merong mga video na nakalagay nakapasok at may mga witnesses na to confirm na pinasok.
Nasa gilid. So,
Ito yung bonnet gang, remember?
yes, Your Honor.
Nakabonet sila, eh, di ba?
Yes, Your Honor.
So, I'll fill in the blanks. Pinasok. Yun yung sabi ng mga witnesses. Yung nakita sa video, pumasok sa loob.
Yes, Your Honor.
Okay, very good. Buti na lang kasi kung hindi, muntik-muntik ka na makulong sa baba, Colonel. Promise. Pinasok. Pagdating po sa loob ng bahay at wala kayong kasamang hawak na search warrant.
Wala, Your Honor.
Okay. Despite that, pumasok kayo sa loob ng bahay, nakabonet yung mga kasama mo, what happened then nung nasa loob kayo ng bahay?
Ah, siguro, Your Honor, ah, tanungin natin yung ano kasi sila yung nandun sa area, yung personnel, ah, Pandi Police Station, Your Honor.
Sino yan? Pandi Police Station? Sa saan sila?
Kasama sila, sir. Your Honor. At nandito, sir, si Lieutenant ah, Bernardo, the Chief Intel ng Pandi, na yun yung uh, nasugatan doon sa um, commotion.
Sige. Upo kayo, upo kayo doon. Lieutenant Bernardo. Upo ka dyan. Pagkasama mo, ng operasyon na yun. Officer, dito, upo ka. Matulungan yung P D nyo sumagot sa mga tanong dahil the P D is only relying on your report. So kayo ang nasa ground. So kayo ngayon sumagot kung anong nangyari doon.
Kasama ka ba sa operation?
Mister Chair, Your Honor, uh, actually, sir, we were advised by, by our counsel. Since the case is uh, pending under trial, and actually po kami po ang complainant laban sa kanila, nakapiyansa po sila.
No, no, just answer it, sir. Kasama ka ba?
Sir, I opt to invoke my right against self-incrimination.
Pero nung in-interview kita sa Wanted sa radyo, napaamin kita na kasama kayo.
Sir, uh, under trial na po yung sinampa namin kaso laban sa kanila.
Ito nga masakit, Mister Chair, eh. Yung biktima ang makukulong pa ng di oras. Ang kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo. Biniktima nyo na nga, bibiktima nyo pa sa pamagitan, ipakukulong nyo, sasampahan nyo ng kaso. Unang-una, illegal entry. Tapos pangalawa, Mister Chair, kukwento ko na, nakabonet mga hinayupak na to. At sabi pa ng kanilang hepe nung makausap ko, sabi ko, bakit nakabonet yung mga pulis nyo? Alam mo, sabi niya, eh, kasi mainit dito sa Bulacan eh. Pati ako nga, nagbobonet ako eh. Recorded yan. Sinabi ng stupidong hepe ninyo. You cannot deny anymore. Kahit na nasa korte to kasi recorded yan eh. Kaya raw kayo nakabonet kasi pinapayagan ng hepe ninyo na magbonet kayo sa operation dahil mainit daw. Imagine that kind of excuse, Mister Chair.
Andito ang hepe?
Kasama dito, sir, Your Honor.
Upo ka, upo ka dito.
Ito masakit, Mister Chair eh. Biniktima na nga, nabugbog na nga, nakulong pa at ipakukulong. Kasi Mister Chair, sabihin ko yung what transpired after that. So, nagkaroon ng commotion because nagulat yung, nabulaga yung may-ari ng bahay. Sino kayo at wala kayong hawak na dokumento eh, and, and all. At nakabonet kayo. So pumalag, natural, Mister Chair, kahit na ikaw, eh baka ito akyat bahay. So dinampot po, sino dinampot dito? Si Mister Vicente at dinala po sa kulungan dahil resisting arrest daw or dahil, ano tawag noon, yung direct assault or something. Kinulong po siya. Pagdating po doon sa kulungan, pati itong si Mister Julius Vicente, kinulong din ng mga hinayupak.
For, for what reason? Bakit nyo kinulong yung nagbisita? Sino nagkulong nun? Sino nagkulong yung nagbisita?
Inaresto po namin sila at may probable cause po yung pagkakaaresto namin. Actually po sir, ah, undergoing po yung trial.
Huwag kang mahiya kung totoo yung sinasabi mo. Lakasan mo yung sinasabi mo.
Ah, Your Honor, ah, isang legitimate police operation po yung nangyari. Inaresto po namin sila at ah, ongoing po yung ah, trial para po sa kaso na isinampa namin laban sa kanila.
How can you say it's a legitimate operation? Number one, you were not wearing proper uniform and you were wearing bonnet. Natural, yung tao na pinasok nyo dahil wrong information binigay sa inyo at wrong house at wala kayong dalang search warrant in the first place, dapat hindi nyo pinasok yon.
Illegal entry yon. Number two, wala kayong body camera. Number three, hindi nyo sinabi kung sino ang purpose ng pagpunta nyo doon. Number four, nanampal kayo. Natural, papalag yung sinampal ninyo. Gawin mo sa bahay ko yan. Hindi nyo kayang gawin yan sa mga taong alam nyo papalag at may kakayang pumalag. Ginagawa nyo kasi mga pobre. Gawin nyo kayo sa bahay ni Senator Bato de la Rosa yan. Pasukin yung bahay ni Senator Bato, tapos sabihin nyo, search warrant para kay Juan de la Cruz. Eh baka niratat kayo ni Senator Bato. Gets mo? Kaya nyo nagawa dito kasi alam nyo, walang kakayang lumaban. Pobre. Ang masaklap, pinasok nyo na nga, ginawa nyo na po ng illegal, binayolate nyo ng kanyang karapatan, at ngayon, sasampahan pa ng kaso, ang kapal na mukha mo. Kapal na mukha mo, Teniente.
Comsec.
Uh, alam na alam ko tong kaso. Uh, lumapit sa akin yung mga victims, Your Honor.
Oh, nakita niyo mga ka-viewers kung ano ginawa ng mga pulis sa loob ng bahay ng pinasok nila. Binugbog ng tao, pinakulong pa. Kaya si itong si Senator Raffy Tulfo gigil na gigil sa kanila. Kaya pa nagmumura sila mga ka-viewers. Papasok ka sa bahay, nga nakabulit ka, tapos sasabihin mo kaya nakabulit kayo dahil mainit daw. Naku, Diyos ko naman. Grabe naman kayo ng mga pulis. Dadahilan nyo pa yung mainit. Masyado naman kayo abusado sa inyong profesyon. Papasok kayo ng basta-basta sa loob ng isang bahay. Wala ka lang kayo dala na warrant of arrest, tapos magpakilala kayo na pulis. Kahit sino naman ginawa nung na iyon, magugulat talaga kasi wala kayong pinakita. Pilis man lang na sila ay nagkasala. Kaya marami na talaga yung galit ngayon sa mga pulis. Hindi naman lahat ng mga pulis, no. Pero biro mo pati official nila para gusto patakpan yung kasalanan ng mga tao nila. Kaya karamihan sa mababasa ko sa mga komento sa mga unang video ko, pulis na naman. Lagi na lang pulis ang involved. Wala na talaga kung sila tiwala sa mga pulis kasi yung mga pulis daw napaka-abusado tulad ng rider na binaril ng pulis. Biro mo yun, nakasibilyan siya off duty tapos binaril niya. Kung mapanood nyo ang video ko na nandyan, naka off duty na pulis, binaril ang rider. Nakasibilyan, nag-checkpoint pero off duty siya. Tingnan nyo sa video ko dito mga ka-viewers. Meron akong video dyan nga binaril yung rider. Isipin mo yun, nag-off duty ka tapos ano ka, nag-checkpoint ka, nakasibilyan ka. Sino bang, sino bang hindi magduda-duda nga ikaw ay karnaper o hold-upper? Sus. O sige na mga ka-viewers, hindi pa pala ka-subscribe mga ka-viewers, please subscribe para ma-notify po kayo mga ka-viewers aking bagong mga upload. Maraming salamat at God bless you mga ka-viewers. Thank you. Bye-bye.